Today's video, tuturuan ko kayo kung paano magtahi ng sapatos. Simple lang po siya, madaling-madali lang. Bilisan na rin natin tong video na to para hindi kayo maboring. Una, itutusok mo dito yung karayom. Tusok. Okay? Yan na siya, di ba? Pag natusok mo na siya, lalagyan mo ng sinulid. Ikakawit mo lang yung sinulid. Ito, oh. Ganyan. Pag nakawit mo na yung sinulid, hatakin mo siya hanggang sa lumabas yung sinulid. Pag nakalabas na yung sinulid, hatakin mo yung kabilang parte. Yan. Ganyan. So, dalawa na siya. Kita? Okay. So, ito, itong isa na to, isusukat mo siya sa sapatos ng dalawang beses. Yan. One, two. Okay? Gets po ba? May sobra talaga. Kailangan may sobra. Okay, now, pag nasukat mo na siya, diyan na tayo mag-start magtahi ngayon. Okay. Pantayin nyo na lang po ah. Kasi dito, itong sapatos na to, walang design para kung saan natin siya tatahiin. Yung iba kasi may mga design, tapos yun na lang yung sinusunod ko. Ito kasi wala. So, ipapantay ko na lang siya kung saan ako unang nagtahi. Tusok. Tapos, ikakawit mo ulit. Kakawit niyo po ah. Hindi nakawit. <laughs> Pagka nakawit na, ilalabas mo yung sinulid. Ayaw lumabas, shit. What is happening? Ayun. <laughs> Ilalabas mo yung sinulid. And then, ang gagawin mo, nakikita mo ba to? Ito, ganyan siya, di ba? Kukunin mo tong unang sinulid, yung pinagsukat mo. Kukunin mo yan. Lalagay mo yan dyan. Oh, gets po ba? Tapos, sabay mo silang hahatakin. Ito, ito, na sinulid na to, pati ito. Sabay mo silang hahatakin para malak. Mm. Mm. Yun, okay. Isa pa ulit. Ganun lang po ulit. Paulit-ulit lang. Tusok. Tusok, kawit. Tapos, sabay hatak. May sumasamang tela. Oh, ganon. Tapos, kukunin mo lang ulit to. Papasok mo siya sa loob. Mm. Okay, sabay hatak. Hatak parehas. Mm. Isa pa ulit, para makita nyo ng maigi. Lagi ako nagkakamali eh. Okay. Mm. Tusok. Tapos, ayun na yung karayom. Ito yung sinulid. Ikakawit. Hatakin. Sabay. Kunin itong sinulid. Mm. Ganun lang po. Paulit-ulit lang po. Napaka-basic lang na itong magtahi. Kaya kahit sino talaga, pwedeng matuto nito. Mm. Pwede nyo pang pagkakitaan to, mga madam, mga sir. Mm. Tusok. Sabay kawit. Kapag nandito na medyo sa ano, kapain nyo na lang kung nasaan yung pangkawit. Pag nandito na siya medyo sa hindi mo na makikita yung karayom, kapa-kapa na lang. Alam ko naman magagaling kayo mga pa, lalo sa gabi. <laughs> Sino magaling dyan mga pa? <laughs> Mm, ganun lang po, paulit-ulit lang. Ang mahirap niyan, ang mahirap lang dito sa parte na to kapag nandun ka na dito banda. Kasi kakapain mo na lang talaga. Hindi mo na makikita kung nasaan yung karayom. So kapa-kapa, pagalingan na lang kumapa. Mm. Ngayon, kinakapa ko na lang siya, oh. Kakapain ko na lang siya. Oh. Naramdaman kong kumawit na. Mm. Mm. Magaling ako mangapa eh, lalo sa gabi. Charot! Mm. Diba? Um, simpleng, napakasimple lang po talaga magtahi ng sapatos. Hanggang sa matapos nyo na. Tapos, pag natapos na, papakita ko sa inyo yung final kung paano ibubuhol yung sinulid. Okay? So, ito na nga yung last tusok natin. Dito na rin natin ilalak yung pinakasinulid natin. Yan. Ba, ito matanggal. So, kapag kinuha mo to, dalawang beses mo siyang iikot. Yon. Mm. Nakita ba? One more. Gawin na natin tatlo. Sige. <laughs> Ikot mo lang to, isang sinulid na to dito sa yan. Sabay mo hahatakin para yun na yung pinaka magiging lock niya. Okay? Oh. Ganyan na itsura niya. So, guntingin na lang natin. Yan. Saka ito nasa loob. Okay. Tapos na.
So this is the final look ng ating sapatos. Thank you for watching. Ayan na po siya. Ganyan lang po kadali. Maraming salamat sa mga nanood.